Kabanata 3. So, you're the crazy friend? Nawala bigla ang linamnam ng sinangag na kanina pa pinagpipistahan ni Gwyneth nang marinig ang sinabi ni Ardy. Napatingin siya rito. Prieda's description, not mine. Sorry kung na-offend ka. Hindi naman na-offend. Nagulat lang. Ganun din ang description niya sa'yo eh. Ganti niya. Ang lagay eh, siya lang ang masasabihang crazy. Natawa ang binata. Tawang bumuhay na naman ng mga nerve endings ni Gwyneth. Noon pa kita gustong ma-meet, sa totoo lang. Patuloy ni Ardy, na lalong kumiliti sa kung anumang nakikiliti kay Gwyneth ng malagom na pagtawa nito. Curious ako, lalo at madalas kang mabanggit ni Prieda. Gusto kong makilala ang taong katulad ko para naman masiguro ko na hindi ako nag-iisang eng-eng sa mundo. Na-meet mo na ako. Masaya ka na? Oo naman, sobra. Kung makangiti ito ay parang nanalo sa loto. Hindi ka na kasi nag-iisang abnormal, ganon? Oo, at saka dahil napatunayan ko na kahit nga pala ang matitinong mga tao ay pwedeng maging baliw pagdating sa love. Mukha akong matino? Kunwari ay manghang-mangha si Gwyneth. Akala mo lang yun. Sinilip ni Ardy ang itsura niya. Ordinaryong mga mata lang naman ang tumingin sa kanya, kaya hindi maintindihan ni Gwyneth kung bakit parang may ipinubugang kuryente ang mga yon habang pinapasadahan ang kanyang itsura. Kuryenteng tumawid sa ere at naglanding sa balat niya. Marunong akong kumilatis ng tao and I'm sure matino ka. Sa ibang bagay ha, hindi sa love. Correct ka dyan, pero nagpaparehab na ako. Kaya nga ako nandito. Hayag niya. Same here. Hindi natuloy ang akmang pagsubo ni Gwyneth ng sinangag. Really? Pero akala ko yung farm ang pakay mo.
Yun din. But my other reason is, well, to cure my insanity. Good for you. Ang tanong, kaya mo ba? Tanong ko rin yun sa sarili ko at hindi ko pa alam ang sagot. Pag-amin niya. Ang unang hakbang daw ang pinakamahirap. Yun ay ang pag-amin na may problema at ang pagbuo ng pasyang solusyonan yun. Parang Alcoholics Anonymous lang. Hi, I'm Gwyneth and I'm a love addict. Tumawa uli si RD. Nakagat naman ni Gwyneth ang mga labi. Sana ay maibsan ng hapding dulot niyon ang pagkakiliti ng gulugod niya. Yun naman ang prinsipyo sa likod ng self-help groups, di ba? Ang pagtanggap sa kahinaan mo, na kahinaan din ng mga kasamahan mo. Pagkatapos ay magkatuwang niyong lalabanan yun. So, what's your story? Nag-atubili siya sandali, tsaka nagkibit balikat. Simple lang, 2 beses na nag-two-time ang boyfriend ko. Yung unang beses na ginawa niya yon at pinatawad ko siya, mapapalagpas pa ng mga malalapit sa akin. Pero nung ulitin niya at patawarin ko ulit siya, medyo masama na ang tingin nila sa akin. At ngayon na strike 3 na siya, nag-init ang gilid ng kanyang mga mata. Ayaw niyang umiyak, lalo kapag may nakakakita sa kanya. Pero paano ba niya iyon pipigilan? Wala pa naman siyang makitang tissue. May panyong biglang lumitaw sa harap niya. Hawak ni RD. Pero imbes na hayaan nito na kunin niya yon, ay ito na ang kusang nagpunas ng luhang ayaw sana niyang payagang umalpas mula sa mga mata. It's okay. Dapat lang namang iyakan ng kasawian. Some people say it's part of the healing process. Anang binata. Okay na ako. Kinuha na ni Gwyneth mula rito ang panyo at pinunasan ang sariling luha. Hindi ko talaga feel ang umiyak. Eh ikaw, what's your story? Ano ang kasalanan ng ex mo? Hindi agad umimik ang binata. Napatingin muna ito sa kawalan na parang inaaninag ang mga eksena sa nakaraan.
Nothing specific, actually. Basta lang mag-aaway kami ni Reg. Usually, over some inconsequential reason. Magtatampo siya, hindi ako iimikin. At kahit anong pag-amo sa kanya ay walang umuubra. Tatagal yon hanggang sa ipalagay ko na na hindi kami magkakaayos. And then out of the blue, she'll call me or visit me. Magsusorry siya. Sasabihin may topak lang siya, blah blah blah. Paulit-ulit na lang. It's driving me nuts. But what really gets to me is this. Kahit alam kong hindi na siya dapat tanggapin, kapag bumalik naman siya eh, hindi mo matanggihan, right? She knew the feeling. Kahit pa alam mong hindi na dapat. Sang-ayon pa ng binata. Ay, yun na nga yun. Sertipikadong baliw ka rin nga sa pag-ibig. But I'm leaving yesterday behind. Sa pagkakataong yon ay si Gwyneth naman ang natawa. Parang may narinig akong kantang ganyan na. Ako rin, ginamit ko nga ang lyrics. Pag-amin nito. Napatingin siya sa lalaki. Anong topak ba ang mayroon sa nobya nito para pakawalan pa ang isang ito? I'm thinking the same thing. Hayag ni RD. Ha? Nagulumihanan siya. Iniisip mo, ang laking sira ni Regine para pakawalan ako, right? Hindi makapal ang mukha mo, no? Ganti niya. Kinapa-kapa nito ang pisngi. Parang hindi naman masyado. Ilang centimeters lang. Napailing si Gwyneth. Oo, ang laki nga talaga ng sira ni Regine. Pero ano ang sabi ni RD? He was thinking the same thing. Tumingin siya rito. Yeah, that boyfriend of yours is kinda like this. Inikot-ikot ni RD ang hintuturo sa tapat ng tenga. Para naman lokohin pa niya ang isang kagaya mo. Bakit? Ano ba ako? Nahawa yata siya sa kakapalan ng mukha ng binata para mangahas magtanong ng ganoon. Ngumiti naman ito. Fishing for compliments, are we? Hindi naman masyado, kaunti lang. Ginaya niya ang dialogue nito. Si RD naman ang napailing.
At ewan kung malikot lang masyado ang imahinasyon ni Gwyneth. Pero sa tingin niya ay nagkaroon ng kakaibang ningning ang mga mata ng binata. Ningning na kani-kanina lang ay nakita niya sa salamin, sa sariling refleksyon. He's really crazy to hurt someone like you. Dahil kung ako ang nasa lugar niya, hindi lang sa hindi kita sasaktan, ikakadena na kita sa braso ko para matiyak na hindi ka na mawawala sa akin. Hayag nito. Walang laman ang bibig ni Gwyneth. Pero bigla ay para siyang namuwalan. Sumobra yata ang taba ng kanyang puso dahil sa sinabi nito. Kaya nabarahan niyon pati lalamunan niya. I like you, dagdag ni RD. Dahilan para hindi lang tumaba ang puso ni Gwyneth, kundi para maturete yon. I hope we can be friends. Friends lang? Disappointed yata siya. Pero teka, bakit ba? Kinalma niya ang kaloobang karaka-raka ay nag-aalburuto. I like you too. Mukhang may mapapala tayo sa isa't isa. Sang-ayon na lang niya. So, friends? Ipinunas muna ni RD ang kamay sa pantalon, tsaka inilahad sa kanya. Sure. Friends? Inabot yon ni Gwyneth at muntik niyang maibalibag. Mabuti at napigilan niya ang sarili. Minsan na siyang napahawak sa electric socket, kaya alam niya ang pakiramdam ng muntikang ma-electrocute. Hindi nalalayo sa naramdaman niya ngayon. Ang kaibahan lang, ngayon ay hindi siya nagmamadaling ilayo ang kanyang kamay sa daloy ng kuryente. Makalipas ang inisyal na pagkagulat, ay natuklasan niyang nakakabuhay ng dugo ang pakikipagdaop ng palad sa taong may kuryente ang katawan. Funny and weird. Heto ang isa pang nakakapagtaka at nakakatuwa. Parang kahit si RD ay hindi nagmamadaling pakawalan ang kanyang kamay. Tingin nga niya ay nakalimutan na ng binata na tangan pa rin nito yon, habang napapako ang paningin sa kanyang mukha. Hoy, ano yan ha? Pabalibag ang ginawang pagbitiw ni Gwyneth at RD sa kamay ng isa't isa. Ngising-ngisi si Prieda na siya palang nanira sa magandang mangyayari sa buhay ni Gwyneth. Una na ito ngayon sa listahan ng kanyang papatayin kung sakaling mag-amok siya.
Hoy, ano yan? Nakigaya ng hirit ang isipan niya. Ano nga ba ang rason at gusto niyang patayin? Now na. Ang kaibigan porke lang naudlot ang pag-holding hands nila ni RD sa pagdating nito. We were sealing a deal. Kaswal ang tinig ni RD nang sumagot, pero napansin ni Gwyneth na parang namumula ito. Namumula? Palihim niyang minasdan si RD. Pwedeng imahinasyon lang, pero tanda niya, hindi naman ganoon kapink ang mga pisngi nito. Feeling guilty ba ang mama? Pero bakit? Ano ang nakaka-guilty sa pakikipagkamay sa kanya? Eh ba't nagbablush si Gwyneth? Eh ba't nagbablush si Gwyneth? Si Yoli naman ang humirit. Kabuntot lang pala ito ni Prieda. Nahuli lang ng 3 segundo ang paglitaw sa eksena. At siya pa ang agad na napagdiskitahan. At ano ang sabi nito? Nagbablush siya? Pareho sila ni RD. Pareho din ba ang rason? Nakuryente din siya sa palad ko? Isipin lang yon ni Gwyneth ay para uli siyang nakukuryente. Pati nga si RD. Sambot ni Prieda. Hindi ah. Sabay pa silang nagprotesta, sina Gwyneth at RD. Nagkatingin na naman sina Prieda at Yoli. Mukhang malisyoso ang mga nasa isip. Base sa ngiting sabay na sumilay sa labi ng mga ito. Kumain na nga kayong dalawa. Gutom lang siguro yan. Sabi ni Gwyneth. Oo nga, mabuti't hindi pa namin kayo nauubusan. Sambot naman ni RD. Yaman din lamang na nandoon na sila sa farm ay inilibot na sila ni RD pagkatapos nilang kumain. May permiso raw ito ng may-ari na mukhang tuwang-tuwa sa interes nitong bilhin yon. Nagpatiuna sa paglakad sina Prieda at Yoli. Mukhang gimmick na bulok yon ng dalawa para magkasarilinan sila ni RD. Pwes, kung gusto ng mga ito na gumimik ng bulok, ay walang problema kay Gwyneth. Dahil sa totoo lang, nagsisimula na siyang lalong matuwa na makasama si RD. Hindi lang pala ito gwapo at macho. Masaya rin kakwentuhan. Kung ang pake niya ay makalimutan si Randall, ay perpektong sagot sa kanyang problema si RD.
At siguro, ganoon din ang papel niya sa buhay ng binata sa mga sandaling yon. Basta ba wag lang niyang makakalimutan na kagaya niya ay siraulo ito pagdating sa pag-ibig, ay wala siyang nakikitang magiging problema. I won't fall in love with him. Kampante siya roon. Hindi siya naging salawahan kahit kailan. Kaya malabong ma-inlove siya sa iba kung ganoong may iba pang laman ang kanyang puso. Inirereto tayo ni Prieda sa isa't isa. Bulong ni Ardy sa kanya. Mainit ang hininga nito at nakakakiliti. Natuklasan ni Gwyneth. Mainit ang hininga nito at nakakakiliti. Natuklasan ni Gwyneth. Nakakakiliti rin ang ideyang sinabi nito. Yun din mismo ang kanyang hula. Pero iba pala ang dating kung ang lalaking ito ang nagsabi. At sa pamamagitan pa ng pagbulong. Okay lang ba sa'yo? Bumaling siya kay Ardy at napaurong. Hindi pa pala kasi ito lumalayo. Kung tumangkad-tangkad lang siya ng kaunti pa, ay baka nagkatukaan na sila. Watch it! Sinaklip nito ang kanyang bewang at hinila siya. Napadikit tuloy siya rito. At doon lang natuklasan ni Gwyneth ang isang bagay. Masarap palang mapadikit sa katawang matigas. Sa sobrang tigas, napipiyata ang kanyang baga, kaya tumalsik na naman kung saan ang kanyang hininga. At sumama yata ang wisyo niya. Pakiwari kasi niya ay bumagal ang takbo ng oras. Slow mo. Yung paghawi ni Ardy sa buhok niya, yung paghagod nito sa pisngi niya, yung paglapat ng isa pa nitong kamay sa kanyang balikat para iharap siyang lalo rito. Tila nangyayari sa buwan. Ang bagal ng andar. At lahat ng yon ay may hatid na nakakawindang na kiliti sa pagkatao ni Gwyneth. Halik na lang ang kulang. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang tinig na bumulong sa kanya. Pero buong puso yung inayunan ni Gwyneth. A kiss would make the moment perfect. Ebak ng kalabaw! Ano raw? Namasyal yata sa kalawakan ang diwa niya habang nakatingin sa mukha ni Ardy, kaya hindi naintindihan ang sinasabi nito. At kahit saang anggulo tingnan, ay hindi bagay ang mga katagang sinambit nito sa kanya namang iniisip. Ha? Nausal niya.
May ebak ng kalabaw. Matatapakan mo kung di kita hinila. Ulit ni Ardy. Salamat pala kung ganun. Iniligtas mo ko sa ebak ng kalabaw. Nawika niya na hindi na masyadong napag-iisipan ang sinasabi. Ang lakas ng tawa ni Ardy. Parang aliw na aliw sa kanya. And it really was his pleasure. Iyon ang napagtanto ni Ardy. Hindi ang pagsasalba niya sa dalaga mula sa pagkakatapak nito sa ebs, kundi ang naibigay na pagkakataon sa kanya na maipaloob ito sa kanyang mga bisig.